Malaking fried chicken na may gravy at dalawang kanin for only eighty-nine pesos nga lang eh matitikman nyo na. Naakalain nyo nga na dito lang matatagpuan sa loob ng supermarket sa Mega Mall. Grabe, presyong pangmasa, abot kaya na sigurado busog na busog ka pa. Mga ganitong pagkain eh madalas ko lang nakikita sa mga kalsada. Nakakatuwa nga lang eh meron din pala ganito kamurang pagkain sa loob ng mall. Na one hundred pesos mo nga eh solve ka na, may sukli ka pa. Madami na nga tayong napuntahang mga kantong fried chicken with rice sa tabing kalsada, pero ito yung nakakabilib guys. Dahil meron na rin sa loob ng mall na nagbebenta ng abot kayang pagkain. Naka-aircon ka na at siguradong makakapag food trip ka dito ng maayos dahil may mesa at upuan. Saktong-sakto nga to sa mga empleyado ng Mega Mall na nagtitipid dahil sa halagang eighty-nine pesos mo nga lang eh may malaki, juicy at crispy na fried chicken na meron pang dalawang kanin at gravy. But wait, there's more! Dahil may mumura pa dyan guys. Sa halagang seventy-nine pesos mo nga eh meron ka ng three pieces ng boneless fried chicken with rice na merong apat na flavor na pwede mong pagpilian. Isa nga dyan sa in-order namin eh yung Gangnam Sweet Chili flavor at Snow Cheesy Full flavor. Meron din silang Jeju Soy Garlic flavor at Spicy Soul flavor. Ang mura, diba? Tapos dito pa sila sa loob ng mall nakapwesto. Eto nga pala ang kanilang menu. Grabe, abot kaya, presyong pangmasa. Kaya sa mga madalas mag Mega Mall o mga empleyado ng Mega Mall, eh subukan nyo na mag food trip dito sa BigBoy Fried Chicken. Dito lang sila sa loob ng supermarket. Makikita nyo agad yan dahil nakadisplay agad ang mga fried chicken nila. Kaya tara, food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala kami sa may BigBoy Fried Chicken. Dito lang to sa may S M Mega Mall sa loob ng supermarket. Guys, tingnan nyo naman yung kanilang fried chicken, no? Ang laki, di ba? Oh, ang laki, oh. eighty-nine pesos lang guys, may dalawa na siyang kanin. Tapos may gravy po. Tikman natin pare. Mo? Hmm? You know? Ito may fried chicken nila guys. Bago luto to. Mm. Rinig yun, crispy. Mm. Grabe guys, ito natin pinakamurang nakita kong ano, kainan dito na talagang solve na solve ka. Kasi dalawa yung kanin, no? Mas laki pa ng fried chicken. eighty-nine pesos lang guys. Bagong luto pa. Mm. Mm. Juicy pare, diba? Mm. Mm. Crispy ng balat. Kanya naman guys, oh. Ang juicy ng laman. Wow, grabe. Init. Oh, umusok to. Oh. Mm. Mm. Sa mga madalas dyan sa may S M Mega Mall, eh, try nyo pumutrip dito sa may BigBoy Fried Chicken. Grabe, sulit na sulit. eighty-nine pesos lang, meron ka ng malaking fried chicken, dalawang kanin, tas may gravy pa. Hmm?
Mm. Dito lang to sa loob ng supermarket. Guys, meron din sila ditong three pieces na boneless fried chicken with rice na yan. seventy-nine pesos lang. Ito nga pala yung flavor na pinili ko, yung Gangnam Sweet Chili. You know, Gangnam Sweet Chili, boneless fried chicken. Mm. Sweet chili nga. Matamis na maanghang. Sarap na ito ah. Parang pansit canton na ano, sweet chili flavor. Mm. Mm. Guys, sulit na to sa seventy-nine pesos. three pieces na siya na boneless fried chicken. Pwede ka pa mamili ng mga iba't ibang flavor doon. Bali, meron nga pala silang apat na flavor doon. No? Ang pinili ko yung Gangnam, Gangnam Sweet Chili nila. Sarap. Boneless. Ang crispy ng balat tapos ang juicy ng loob. Sarap. No? Ito yung flavor nyo. Sarap. Mm. Ito yung mga flavor nyo. Ayan. Mm. Mm. Grabe guys, sulit mag-food trip dito sa Melo. BigBoy Fried Chicken. Kaya mag-food trip na rin kayo dito.
Yung mga presyo ng Big Boy, mga pare ko, pang street, pang kalsada, mga pare ko. Kasi saan ka makakita, mga pare ko, nasa loob ng mall, napakamura. Ayan, oh. Ayan, pare ko, tikman na natin yung manok. Ang laki, oh. Hmm. Ang lutong. Grabe yung laman, pare ko, juicy. Ayan, oh. Mm. Hmm. Grabe, ang sarap talaga ng gravy pag sinasabaw sa kanin, pare ko. Tikman muna natin to, pare ko. Ito. Ang flavor nga pala na ito, mga pare ko, snow cheesy ball, mga pare ko. Ayan, oh. Tikman natin. Mm. Mm.